Ito, yung mga paputok ho natin, eh, yung isa pang posible daw pagmulan ho ng mga sunog, yung mga sky lantern, baka mamaya may mga
Mm, mm.
Tama yun.
magpapalipad din. Ano ho ang ating reminder?
Patuloy ang aming tagubilin sa ating mga kagawad ng barangay na i-surveillance nila ito mayat maya, no?
Mm-mm.
Mm.
Hindi mo masasabi yung ihip ng hangin.
Mm-mm.
Alam natin na kahit lumipad yan, depende na rin sa lakas ng ilaw at gas na nabubuo sa loob.
Sa ano ng hangin?
Pwede siyang pumunta kahit saang direksyon o pwedeng bumaba kaagad.
Oo. Depende kasi sa hangin.
Tama.
Correct.
Alam mo yung ano, yung background niyang sky lantern na yan, na uso yan sa Thailand eh.
Oo, pa.
So ginaya lang natin yan.
Oo nga, sa Thailand din.
Pero sa Thailand, ginagawa nila yan, pinapailawan nila yan sa dagat.
Sa may dagat, ang bagsak
Oh, so ang
Dagat.
nito.
bagsak niyan dagat, no?
Correct.
Pero sabi nga ni,
Pero to dito sa bahay, <laughs> sa bahay ang bagsak
Sa bahay, oo.
sabi nga sa ate, kahit sa Manila Bay, baka naman sa mga barkong
niya, no?
Oo.
nakadaong doon.
So, actually kung titingnan natin yung ano nito, ano yung delikado,
Oo.
Oo.
Mm.
hindi kasi natin ma-predict, no? Yun nga, kahit sa
Mm-mm.
Kung saan pupunta eh.
tubig yan o kung saan
Oo.
Oo.
pupunta, hindi natin alam yung ihip ng hangin, hindi natin alam kung baka mamaya doon nga sa dagat may mabagsakan naman na barko, di ba?
Mm-mm. Mm-mm. Oo, kasi pag nasa taas na yan, ang control na dyan, nasa hangin na eh, di ba? Eh, hindi mo alam kung anong hangin sa taas, di ba?
Yes.
Kung malakas o mahina o...
Oo. Yes, oh. So ito talaga, Susan and Joel, ano, ito sa karamihan din sa ating mga kababayan dito sa mga informal settlers, napakadelikado po niyan dahil kung gumamit tayo niyan bilang alternatibo, isa rin na delikado.
Mm, mm.
Mm-mm.
So wag na natin sigurong gamitin yan, ano?
Tama, tama.
So sa mamaya, yung mga hindi ko natin mapakiusapan talaga na huwag gumamit ng paputok, nakabili na, di ba? Sabihin, ano gagawin namin dito? O, siya, gagamitin nila mamaya.
Mm, mm.
Ano ang paalala natin, sir?
Well, una ang paalala natin is suportahan natin yung advokasya ng Bureau of Fire as much as possible nga, wag na tayong magpaputok.
Mm.
Sabi nga natin, wala po itong maidudulot na maganda.
Mm.
Posible magkaroon ng sunog, posible magkaroon tayo ng injury, and
Okay.
Mm.
then delikado din po ito sa environment, di ba?
Okay. Eh kung nakabili na, saan na lang ho nila dapat paputok?
So, support.
Para hindi naman ho makadisgrasya.
Lublob sa tubig.
Ilublob sa tubig.
Lublob sa tubig, gano'n lang eh.
Oo, ilublob sa tubig. Pero doon ulit, ano, sa hindi talaga
Parang ang nalunod ang
Oh, hindi
makapigil na
pera noon.
makapigil.
gagamit, siguro po yung mga bata dapat na ilayo sa mga bata, tapos under the supervision din ng mga parents kung talaga magpaputok sila, and then maglagay sila ng emergency na tubig, no?
Oo. Ilayo. Mm-mm. Mm-mm. Na tubig, balde-balde, oh.
Balde-balde, tapos mas mainam isara yung bintana, no?
Mm.
Para hindi pumasok yung mga fumes, no?
Pero,
Saka doon niyo paputokin sa safe na lugar.
Oh, wag lang sa loob ng bahay, ah.
Huwag sa, saka yung hindi, kung masyado hong congested doon sa lugar.
May tagubilin kami dyan eh.
yung safe na lugar, yung firecracker zone.
Oo. Ang sinasabi namin sa mga barangay, mag-identify kayo ng firecracker zone nyo
Oh.
Zone, oo.
na bukas na lugar, open space, no?
Oo. Doon niyo dalhin lahat.
Bakanting lote o kaya isang basketball court na walang bubong.
Oo. Oo, yung na malayo din sa mga bahayan. Ano po?
Correct.
Mm-mm.
Pagka ba hindi sumunod ang barangay dito sa Tagubili na ito, anong mangyayari sa kanila, sa mga opisyales ng barangay?
Unang-una at pagka may testimonya, may lathala ng litrato, papapanagutin namin ang ating mga barangay official bakit ito'y nangyari.
O yan ha, narinig niyo yan.
Oo.
Kasi parang mahirap mamaya yan, marami ka na nang maririnig na daan ng mga bombero.
Totoo.
Di ba? Yung kabi-kabila na naman pagka hindi.
Mag-iingay na naman ang mga bombero mamaya.
Yes, oh, meron po kaming motorcade. In fact, ginawa na natin.
Mamaya.
Opo, actually nag-start na sila 6:30 onwards from Quirino Grandstand dito matatapos sa Quezon City Hall, no?
Pwede mamaya yan.
Ang objective mo po nito is to instill awareness sa ating mga kababayan yung pag-ingat sa pagsapit ng New Year sa paggamit nitong mga firecrackers.
Oo. O, siguro saka dapat din doon, halimbawa, dyan ho sa may mga tapat na bahay kayo magpapaputok, eh magkaroon kayo ng tubig. Pagkatapos ng mga putok, buhusan niyo ng tubig.
Linisin na, pagkatapos din, linisin, linisin.
Tsaka linisin. Kasi alam mo yun, magpapapag...
Hindi, bago pa man din yan, na inatasan natin ng mga barangay, sabayan ng ating mga kagawad ng pamatay sunog, bombahin ng tubig ang mga lansangan, ang mga kalsada, nang sa ganon, kung basa ang kalsada, eh hindi basta-basta puputok yung may mitya.
Na. Oo, kasi di ba dyan yung ibang mga aksidente, yung mga bata yung
Oh, yung mga...
Correct.
namumulot.
Nagpupulot,
Ayan.
Namumulot.
Yes, oo.
oh.
Correct.
Dyan.
Another reminder po pala, no, after ng revelry, no, bago matulog, tingnan natin ang ating mga bubong. Baka mamaya umuusok na yan.
Ayan, oh.
Ah, kasi hindi naman yan agad mag-aapoy, mag-uusok pa yan.
Marami, hindi agad, oo. Based sa experience namin, yung mga
Hindi.
Oo.
kwitis at 12 o'clock, ano,
Oo.
Lalo ngayon, mataas ang
paputukan.
Oo.
After 30 minutes onwards,
humidity ngayon.
Saka pa
Tsaka yan, oh.
tawagan na yan ng sunog.
Ah, okay.
Oo.
Oh.
So check po natin yung ating bubong, baka mamaya umuusok na po ito.
Lahat, paligid. Yung
Paligid
Tingnan natin yung
paligid,
at, oh,
paligid natin.
oh.
yes, oo.
Ayan, para ho makita natin baka may
Maganda ulat ng panahon pero mainit.
Yes, oo.
Oo, eh gaya ngayon mukhang mainit kasi maganda yung ating panahon.
Panahon.
Oh, wala tayong mga namumuo ng panahon. So, yan ho yung mga paalala natin ng DILG.
Panalangin ko, umulan eh.
Ha?
Panalangin ko, umulan.
Huwag kang KJ naman.
Eh,
Huwag
Pinakamagandang mangyayari yun.
wala kasing ano eh.
kang KJ.
Wala, para wag mapaputok.
Oh. Basta niya, kahit wag umulan, basta ho maingat ho tayo. Sinusunod natin ng paalala from DILG at saka sa Bureau of Fire Protection, makakaiwas ho tayo sa disgrasya at mga pinsalang maaaring idulot nitong mga paputok.
Ingat, oh.
Maraming salamat po, Director Renato Marcial.
Director, thank you.
At syempre kay DILG NCR Director Rene Brion para po sa inyong pakikipagkapihan at kwentuhan sa amin ngayong umaga.
Oh, thank you, sir.